Ang Diyos ang aking pastol, simula ng kapahingahan. Panginoon naming Diyos, sa mga sandaling ito ay kami ay tumitigil upang muling alalahanin ang kabutihan mo sa aming buhay. Sa gitna ng mabilis na takbo ng mundo, muli kaming lumalapit sa iyo, tulad ng isang tupa na lumalapit sa kanyang pastol. Ikaw, O Diyos, ang aming tagapag-alaga, ang aming gabay, ang aming lakas sa oras ng kahinaan. Ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako magkukulang. Salmo 23:1. Napakatamis ng mga salitang ito, O Diyos. Hindi ako magkukulang. Hindi dahil sa kayamanan, hindi dahil sa koneksyon sa mundo, kundi dahil sa iyo. Ikaw ang nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan, hindi lang ng pisikal, kundi higit sa lahat, espiritual. Sa bawat pagsubok na dinaraanan namin, Ikaw ay nariyan upang kami ay akayin. Sa oras ng kawalan, Ikaw ay kapunuan. Sa oras ng pagod, Ikaw ang aming lakas. Sa bawat pagkabigo, Ikaw ang aming pag-asa. Walang mas hihigit pa sa kapahingahan ng puso na natagpuan ang tunay na pastol, Ikaw, O Diyos. Ngayon, ipikit natin ang ating mga mata at ilahad natin ang ating panalangin. Panginoon, pinipili naming pagkatiwalaan ka bilang aming pastol. Hindi kami natatakot sa bukas dahil alam naming hindi mo kami pababayaan. Palitan mo ang aming mga takot ng pananampalataya. Bigyan mo kami ng kapanatagan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa oras na ito, tanggapin mo ang kapahingahan mula sa Diyos. Hayaan mong ang kanyang presensya ang pumatnubay sa iyong puso. Kapahingahan sa gitna ng pagod. Pinahihiga niya ako sa luntiang pastulan. Inaakay niya ako sa tabi ng mga tubig na nagpapahinga. Salmo 23:2. Ano ang mas mapayapa kaysa sa luntiang damuhan at malamig na ilog ng kapahingahan? Ito ang larawan ng presensya ng Diyos sa ating buhay. Kapag ang mundo ay magulo, kapag ang isip ay puno ng agam-agam, iniaalok ng Diyos ang lugar kung saan tayo ay maaring huminto, huminga, at muling mabuhay. Ang tunay na kapahingahan ay hindi nagmumula sa pagtulog lang, o sa pahinga sa trabaho. Ito ay nagmumula sa presensya ng Diyos. Kapag Siya ang ating kasama, ang ating kaluluwa ay tahimik, ang ating puso ay panatag, ang ating kaisipan ay binubuksan sa katotohanan. Hindi tayo nag-iisa. Kaniyang pinapanumbalik ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katuwiran alang-alang sa kaniyang pangalan. Salmo 23:3. Maraming beses tayong napapagod. Hindi lang ang katawan kundi pati ang ating loob. Ngunit ang Diyos ay nagpapalakas. Siya ang nagpapasigla sa ating kaluluwa. Kapag tayo'y naliligaw, inaakay niya tayo pabalik sa tamang landas. At ang lahat ng ito ay ginagawa niya, hindi dahil tayo'y karapat-dapat, kundi dahil sa kanyang katapatan. Manalangin tayo. O Diyos, sa bawat araw ng pagod, Ikaw ang aming sandalan. Salamat sa mga luntiang pastulan ng iyong biyaya. Salamat sa mga ilog ng kapayapaan, kung saan kami ay maaaring tumigil at maramdaman ka. Patuloy mo kaming patnubayan sa landas ng katuwiran, hindi para sa amin lamang, kundi para sa iyong pangalan. Sa kanyang piling, may bagong sigla. Sa kanyang salita, may bagong direksyon. Lakas sa gitna ng kadiliman. Bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisiyaliw sa akin. Salmo 23:4. Kapatid, sino sa atin ang hindi dumaan sa madidilim na yugto ng buhay? Mga panahong hindi natin alam kung saan tayo tutungo, kung saan ang liwanag, kung paano tayo makakaahon. Ngunit ito ang pangako ng Diyos, sa gitna ng dilim, Siya ay kasama natin. Sa libis ng takot, may kamay na mahigpit na humahawak sa atin. Hindi niya ipinangakong walang madilim na daraanan. Ngunit tiniyak niya na hindi natin ito tatahakin ng mag-isa. Ang kanyang pamalo at tungkod ay sagisag ng pag-aalaga, ng disiplina, ng paggabay. Sa tuwing tayo'y natatakot, tandaan nating may Diyos na hindi natutulog, hindi bumibitaw. Ang kadiliman ay hindi hangganan. Ito ay bahagi lamang ng daan patungo sa tagumpay. Kaya't kahit umiyak ka ngayon, kahit may sakit sa puso mo, huwag kang matakot. Hawakan mo ang kamay ng Diyos. Tayo'y manalangin. Panginoon, sa gitna ng dilim, Ikaw ang aming ilaw. Sa oras ng pangamba, Ikaw ang aming katatagan. Sa bawat hakbang sa libis ng anino ng kamatayan, salamat dahil hindi mo kami iniiwan. Yakapin mo kami ng iyong pamalo at tungkod. Itaas mo kami mula sa aming panghihina. Hindi magtatagal ang gabi. Darating ang liwanag. At sa pagdating ng liwanag, mas maliwanag pa ang pag-ibig ng Diyos. Pagpapala kahit sa gitna ng mga kaaway. Iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahiran ng langis ang aking ulo. Ang aking saro ay inaapawan. Salmo 23:5. Kapatid, gaano kahanga-hanga ang Diyos. Hindi lamang niya tayo binabantayan. Pinagpapala niya tayo sa mismong harapan ng ating mga kaaway. Ipinapakita niya na wala siyang takot sa anumang laban, dahil siya ang makapangyarihang Diyos. Sa gitna ng mga nag-alinlangan sa atin, ng mga pumupuna, ng mga nais tayong pabagsakin, doon mismo ipinapamalas ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Ang kanyang pagpapahid ng langis ay tanda ng kanyang pagtatalaga, ng kanyang pagkilala sa iyo bilang kanyang minamahal. Ang iyong saro ay umaapaw, hindi dahil sa sarili mong galing, kundi dahil sa kanyang biyaya. Ang pagpapala ng Diyos ay hindi nakabase sa sitwasyon mo, kundi sa kanyang likas na kabutihan. Hindi niya hinahayaang ang kaaway ang siyang mangibabaw. Sa halip, ipinapakita niya na ikaw ay kanyang anak, pinoprotektahan, pinahiran, at pinagbubuhusan ng pabor. Manalangin tayo. O Diyos, salamat sa dulang na iyong inihahanda sa harap ng mga problema, ng mga kaaway, at ng mga pagsubok. Salamat sa langis ng iyong paghirang, at sa saro ng iyong kabutihan. Hindi kami karapat-dapat, ngunit Ikaw ay tapat. Sa bawat laban, Ikaw ang aming tagumpay. Kabutihan at habag habang buhay. Tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay. Salmo 23:6a. Ito ay pangakong walang kapantay. Kabutihan at habag ng Diyos, hindi lang minsan, kundi araw-araw. Hindi lang sa panahon ng tagumpay, kundi lalo na sa panahon ng kabiguan. Sa bawat araw na tayo'y nabubuhay, may biyayang sumusunod, parang aninong hindi maihiwalay sa atin. Hindi tayo palaging tapat, hindi tayo laging malakas. Ngunit ang Diyos, palaging mabuti. Ang habag niya'y laging bago, tuwing umaga. Siya'y hindi sumusuko sa atin, kahit tayo minsan ay sumusuko sa ating sarili. Ang Salmo 23 ay paalala na ang Diyos ay hindi malayo. Siya ay malapit, aktibo, personal. Sa bawat hakbang, sa bawat araw, sinusundan tayo ng kanyang presensya. At ang presensyang iyon ay may dalang pagpapala, kalinga, at pag-ibig. Manalangin tayo. O Diyos, salamat sa kabutihan mong hindi nagmamaliw. Salamat sa habag mong laging bagong sumisikat sa bawat umaga. Turuan mo po kaming mabuhay ng may pagpapasalamat, na may pananalig, na may kamalayan sa iyong pagkilos sa bawat detalye ng aming buhay. Ang tahanan ng Diyos, ating walang hanggang kanlungan. At ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Salmo 23:6b. Ito ang pinakadakilang pangako. Hindi lamang ngayon, kundi sa walang hanggan. Tayo ay may lugar sa tahanan ng Diyos. Ang ating kaluluwa ay hindi palaboy. Tayo'y may destinasyon. May tahanang walang sakit, walang luha, walang takot, tahanan ng presensya ng Diyos. Kapag tayo ay nabibigatan sa mundo, alalahanin natin, ito'y pansamantala lamang. Ang ating tunay na tahanan ay nasa Kanya. Habang buhay, walang katapusan. At habang tayo'y nabubuhay pa sa lupa, patuloy tayong pinapaalalahanan ng Diyos na ang Kanyang bahay ay bukas, araw-araw, tuwing tayo'y lalapit sa Kanya. Doon natin matatagpuan ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Doon natin matatagpuan ang tunay na tahanan ng kaluluwa. Ang Kanyang bahay ay hindi gawa sa bato kundi sa presensya, pag-ibig, at katapatan. Manalangin tayo. O Diyos, nais naming manahan sa iyong bahay, hindi lamang sa dulo ng aming buhay, kundi araw-araw. Naway ang aming puso ay maging templo ng iyong presensya. Ipagkaloob mo sa amin ang pananatili sa iyong presensya, ngayon at magpakailanman. Amen. Ang Salmo 23 ay isang awit ng kapahingahan, katiyakan, at walang hanggang pag-ibig. Sa mundong puno ng kaguluhan, ito ang paalala na tayo ay hindi nag-iisa. May Diyos na tumatawag sa atin. May Diyos na hindi lang nagbibigay ng pagpapala, kundi siya mismong ating pagpapala. Ang tunay na pastol ay hindi lang nag-aalaga. Siya ay sumasama sa tupa sa bawat landas, maliwanag man o madilim. Ganito ang Diyos sa atin. Sa bawat panahon ng buhay mo, siya ay naroroon. Hindi kanyang ipinapangako ang kawalan ng problema, kundi ang kanyang walang hanggang presensya. Kapag ang Diyos ang iyong pastol, hindi mo kailangang hanapin ang lahat.
dahil Siya mismo ang lahat ng kailangan mo. Huwag kang bibitaw, kapatid. Sa bawat pagsubok, alalahanin mong may pastol kang tapat. Manatili sa Kanya, at ikaw ay ligtas magpakailanman. Salamat sa pakikinig sa panalangin na ito mula sa Salmo 23. Inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel. I-like ang video na ito, at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod naming mga panalangin. Ibahagi mo rin ito sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Nawa'y ang kapayapaan ng Diyos ay sumainyo ngayon at magpakailanman. Amen.